kasutel alam mo ba na ang daan sa sanasinto yaong dot Karasada. shortcut na papuntang San Fabian ay puro butas-butas na nagmistulang parang raprowad. Naku, sa sanasinto, pakiayos naman so, ta -ta ang kalsada ta. mo para nakasing. Yeah, no. Hindi na bayan kalsada niyo sira-sira. Sana maaksyonan salamat. <coughs> awala mange buta ho ja dapat diskrasia aman ayame kata bala gabo ja ja be bu yamen ya be balala gabo ene maka patis diskrasia ah ganja katon inaron barena sanasinto umum tanah ayos ya ne singala ra ra ken balai singala ahli wala balai sona male to maka lots ne bu yamen Kumon ta na ayo aksyonan. Inaron e bali na sana Aksyonan nyo, ne. napla Singalo wala nang bali sana nasinto May karsa tayo, adder rural. All right, inaron e bali sa sana sinto. Okay. E? Balang ko may dalan nyo. So siguro, tapay makakapan request.